There's this popular saying that sticks and stones might break my bones, but words will never hurt me. Pero totoo ba ito? Hindi ka ba naniniwala na ang mga salita ay may kapangyarihang lumikha at magwasak? Binabago ba ng mga salitang binibitawan mo ang iyong buhay at buhay ng mga nakapaligid sa iyo? Ito ay maaaring mukhang hindi praktikal, ngunit napakaliit na maaari mong makamit sa isang hindi kilalang dila. Kaya sa halip na sabotahe ang iyong tagumpay, bakit hindi isara ang iyong bibig at tingnan kung ano ang mangyayari sa iyo kaagad? Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Ang video na ito ay may mahalagang mensahe para sa iyo, kaya siguraduhin hindi mo ito iiwan sa kalahati, at huwag kalimutang i-on ang notification bell para sa higit pang mga insightful na video. Magkakaroon din tayo ng ilang mga panalangin ng magkasama sa pagtatapos. Sa panahon ngayon, lahat ay may opinyon sa lahat ng bagay. Bilang resulta, ang ideya ng pagpapanatiling tikom ang iyong bibig ngayon ay tila hindi makatwiran. Siyempre, magandang magsalita at magbahagi ng iyong mga saloobin at opinyon. Ngunit sa katulad na paraan, mayroon ding kapangyarihan sa katahimikan. Minsan ang pinakamahusay na bagay na maaari mong gawin ay itago ang iyong bibig at panoorin ang mga nangyayari. Mayroong dalawang aspeto sa ideyang ito ng pagpigil sa iyong bibig. Ang una ay nagpapahintulot sa iba na ipahayag ang kanilang sarili sa halip na iguhit ang lahat ng atensyon sa iyong sarili. Kung hindi ito mahalaga, hindi ka hikayatin ng Biblia na maging mabagal sa pagsasalita at mabilis na makinig. Ipinahihiwatig nito na ang mas kaunting pagsasalita at pakikinig ng higit ay humahantong sa mas mahusay na mga resulta. Kapag natutunan mong tumahimik ang iyong bibig, pinapayagan mo ang iyong sarili na mag-isip bago magpadala ng mga tugon. Nakakatulong ito upang maiwasan ang hindi kinakailangang salungatan at hindi pagkakaunawaan. Ngunit ang pagpigil sa iyong bibig ay hindi lamang tungkol sa pakikinig sa iba, ito ay tungkol din sa pakikinig sa Diyos. Nakakatawa kung paano mo magpapatuloy at makipag-usap sa Diyos nang hindi siya pinapayagang tumugon, ngunit tinatawag mo itong komunikasyon. Ngunit kasabay nito, sinasabi mong hindi mo naririnig ang Diyos na nagsasalita sa iyo. Totoo iyon dahil hindi mo siya pinayagang magsalita. Kapag naglaan ka ng oras na tumahimik at tumahimik sa harap niya, maririnig mo siya ng walang sagabal. Doon mo lang makikita ang kanyang kabutihan na sumisikat sa iyong buhay. Imbes na magmura at magreklamo ay pinili ni Hana na itikom ang bibig.
Ngunit sa gitna ng katahimikan, hindi siya tumigil sa pagdarasal sa Diyos. Ganon din si Daniel. Sa kabila ng kanyang mga sitwasyon, itinikom niya ang kanyang bibig, nanalangin, at pinahintulutan ang Diyos na gumawa ng pabor sa kanya. Kapag pinili mong hindi magsalita at makinig sa Diyos, kinikilala mo na wala sa iyo ang lahat ng mga sagot. Bukas ka sa pag-aaral mula sa Kanya dahil sa iyong limitadong pang-unawa. Huwag kalimutan na siya ay nagsasalita sa isang mahinahon at banayad na tinig, at hanggang sa ikaw ay tahimik, hindi mo siya maririnig na nagsasalita. Ang pangalawang aspeto ay ang pagpigil sa iyong bibig tungkol sa iyong mga plano at pagpapahintulot sa resulta na ipahayag ang sarili nito. Iyon ang dahilan kung bakit madalas mong marinig ang mga tao na nagsasabing, mas mabuting ipakita kaysa sabihin. Sa halip na palaging pag-usapan ang iyong ginagawa o gagawin, bakit hindi kumilos at hayaang magsalita ang iyong mga resulta? Ito ay tulad ng lumang kasabihan, actions speak louder than words. Gaano man katagal ang kasabihang ito, mananatili itong epektibo. Huwag subukan na mapabilib ang mga tao sa iyong mga salita. Hindi lahat ng nakangiti at tumatawa kasama mo gustong makita kang magtagumpay. Kaya mas makakasama mo ang iyong sarili kaysa sa mabuti sa pamamagitan ng pagsasabi sa mga tao tungkol sa bawat hakbang na iyong gagawin. Sinasabi ng Kawikaan dalawampu't isa, dalawampu't tatlo, ang mga nag-ingat ng kanilang mga bibig at kanilang mga dila ay nag-ingat sa kanilang sarili mula sa kapahamakan. Maaaring hindi mo ipahayag ang iyong mga planong magpakitang gilas, ngunit ang pangalawang partido ay maaaring makaramdam ng takot, at ito ay madalas na hindi maganda ang resulta. Minamahal, ang mundo ay naglalaman ng masyadong maraming ingay para sa iyo na nais na idagdag dito. Sa mga panahong tulad nito, ang pagpigil sa iyong bibig ay madaling gamitin. Ito ay isang mahalagang kasanayan na hindi mo kayang mabuhay nang wala. Maaaring hindi mo maintindihan kung bakit, ngunit napakaraming mahahalagang dahilan ang nakalakip. Handa ka na bang makilala sila? Numero uno. Ipinapakita nito ang antas ng iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Maraming tao ang hindi nakukuha ang gusto nila dahil pinipilit nilang mangyari ang mga bagay sa kanilang paraan. Ngunit ipinaalaala sa atin ng Biblia na may panahon at panahon para sa bawat gawain sa ilalim ng langit. Kung ikaw ay sapat na matalino upang manatiling kalmado at tahimik habang naghihintay sa Diyos, makikita mo ang kanyang kamay na gumagana sa iyong buhay. At ito ay napupunta sa isang mahabang paraan upang ipakita ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa kanyang mga kakayahan. Ito rin ay nagpapatunay na ikaw ay sunod-sunuran sa kanyang karunungan at banal na patnubay.
Ang katotohanan na itinalaga na niya ang iyong kinabukasan ay sapat na dahilan upang payagan siya na gumawa sa kanyang bilis. Ito ay magtuturo sa iyo na bumuo ng pasensya na kailangan upang matiis ang mga hamon na darating sa iyo. Bilang dalawa, nakakatulong ito upang maiwasan ang hindi kinakailangang salungatan. Bilang isang Kristiyano, dapat kang mag-ingat sa iyong mga salita at suriin ang mga ito bago magsalita. Kailangan mo ring magpigil sa sarili kapag ipinapahayag ang iyong sarili. Bago ka magsalita, timbangin ang mga posibleng kahihinatnan na maaaring resulta ng iyong mga salita. Kung nalaman mong hindi magbubunga ng magandang resulta ang iyong mga salita, iwasang magsalita. Sinasabi ng Kawikaan labimpito oras dalawampu't pito minuto negatibo dalawampu't walo, ang may kaalaman ay gumagamit ng mga salita ng may pagpipigil, at ang may pag-unawa ay may pagtitimpi. Maging ang mga mangmang ay inaakalang matalino kung sila'y nanahimik at nauunawaan kung sila'y nagpipigil ng kanilang mga dila. Kung pagmamasdan mo, makikita mo na siyamnapu't lima porsyento ng mga taong madalas magsalita ay chismis. Ang kalibreng ito ng mga tao ay nagdudulot ng mga problema saan man nila mahanap ang kanilang mga sarili. Bakit? Dahil nag-uusat sila ng walang iniisip. Ang pagpigil sa iyong bibig ay nakakatulong na labanan ang tuksong magtsismis o magsalita ng masama tungkol sa iba. Sa ganitong paraan, mas maliit ang posibilidad na makisali ka sa mga hindi kinakailangang argumento at maililigtas mo ang iyong sarili sa stress na masangkot sa walang kabuluhang hindi pagkakaunawaan. Bakit hindi hayaan ang Diyos na mamuno sa halip na subukang hawakan ang mga problema sa iyong paraan? Ibaba ang iyong espada at hilingin sa Diyos ang pinakamahusay na paraan upang lapitan ang sitwasyon sa lupa. Magugulat ka kung paano ito papabor sa iyo. Numero ng tatlo. Maaaring gamitin ng mga tao ang iyong mga salita para saktan ka. Sabi sa Jeremiah labimpito, siyam, ang puso ay magdaraya ng higit sa lahat ng mga bagay at hindi magagamot. Sinong makakaunawa nito? Nilinaw ng banal na kasulatang ito na ang kalikasan ng tao sa tao ay nananatili ang pagnanasang saktan ang mga tao. Gaya ng sinabi namin kanina, hindi lahat ng nakangiti sa iyo ay tunay na may pinakamabuting interes. May mga tao dyan na ayaw mong makitang nagtagumpay ka, at dahil sa kawalan mo ng kakayahan na itikom ang iyong bibig, ibinebenta mo ang iyong sarili sa iyong mga kaaway. Hindi mo kailangan ng sinuman na tumulong sa pagsubaybay sa iyong pag-unlad. Ang mga taong nag-aanunsyo ng kanilang bawat hakbang sa mundo ay nahihirapang lumipat sa susunod na antas. Ang ilan ay hindi pinalad at hindi nila naabot ang antas na gusto nila.
Ang katotohanan na ikaw ay mabait at nais mong mabuti ang iba ay hindi nangangahulugan na ang lahat ay katulad mo. Ang pag-anunsyo ng iyong mga plano ay maaaring pukawin ang paninibugho at inggit sa puso ng mga tao laban sa iyo, lalo na kapag ang mga taong ito ay hindi pa nakakamit ng kalahati ng iyong naabot. Ang ilan ay maaaring umabot pa sa pagpaplano ng iyong pagbagsak sa pamamagitan ng masamang paraan o pagbibigay sa iyo ng kakilakilabot na payo na sisira sa lahat ng iyong binuo. Tingnan mo si Joseph, halimbawa. Sa tuwing ihahayag ng Diyos sa kanya ang anumang bagay tungkol sa kanyang kinabukasan, ibinabahagi niya ito sa kanyang mga kapatid dahil sa pananabik. Wala siyang discretion sa puntong iyon at hindi mo siya masisisi. Pakiramdam niya ay pamilya niya sila kung tutuusin. Pero iba naman ang nakita ng mga kapatid niya. Ang palagiang panaginip ni Joseph ay pumukaw ng paninibugho at inggit sa kanilang mga puso laban sa kanya. Dahil dito, lalo pang napupuot ang mga ito sa kanya. Si Joseph ay may malinis na intensyon, ngunit ang kanyang mga kapatid ay napupuot sa kanya dahil hindi niya maisara ang kanyang bibig. Ang pinakamagandang bagay na magagawa mo para sa iyong sarili ay ang magsanay ng pagpapasya sa lahat ng iyong mga gawain. Matuto kang tikom ang iyong bibig at hayaang magsalita ang iyong tagumpay. Kapag ginawa mo ito, inaalis mo ang kapangyarihan ng mga tao na saktan ka. Kadalasan, hindi na kailangan ng mga tao ang impormasyong ibinibigay mo. Ngunit dahil sa kamangmangan, patuloy kang nagsasalita. Numero apat. Mas nakakatuon ka sa kung ano ang mahalaga. Kapag masyado kang nagsasalita, madaling madistract at mawalan ng focus sa kung ano ang mahalaga. Ngunit kapag nanahimik ka, mas dumadaloy ang mga ideya. Nagbibigay ito sa iyo ng pagkakataong mag-isip, manalangin, at makinig sa tinig ng Diyos. At maaari mong gamitin ang iyong oras at lakas upang tumuon sa iyong mga layunin at pangarap. Ito ay maglalapit sa iyo sa tagumpay. Isipin na ang iyong buhay ay parang agos ng tubig. Kapag ang iyong bibig ay patuloy na gumagalaw, para bang mayroong isang kumpol ng mga bato at mga labi sa batis. Bilang isang resulta, ang tubig ay hindi maaaring dumaloy ng malaya, at lahat ito ay nagkakahalo. Pero kapag tahimik ka, parang malinaw at tahimik ang batis. Ang tubig ay maaaring dumaloy ng walang pagkaantala, at ito ay makakarating sa destinasyon nito ng walang anumang problema. Kapag itikom mo ang iyong bibig, maaari mong hayaang malayang dumaloy ang mga plano ng Diyos para sa iyong buhay. Ngunit ang mga hindi kinakailangang salita na patuloy mong binibigkas ay nakawin ang iyong oras at nag-iwan sa iyo ng kaunti o walang oras upang gawin ang kailangan. Hindi nakakagulat na ang mga matagumpay na tao ay hindi nakikibahagi sa mga hindi kinakailangang pag-uusap.
Ito ay mas tulad ng isang pag-aaksaya ng oras sa kanila. Maaari mo ring i-channel ang iyong oras at lakas upang makamit ang iyong mga pangarap at layunin. Piliin na maging katulad ni Jesus na alam kung kailan magsasalita at manatiling tahimik. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng malaking tagumpay. Numero lima. Nakakatulong ito upang maiwasan ang negativity sa iyong buhay. Kapag lagi kang nag-uusap, para kang baso na puno ng maruming tubig. Ngunit sa sandaling pipiliin mong manahimik, mas madaling maiwasan ang mga negatibo at nakakalason na kaisipan at emosyon, at gagawin mo silang walang kapangyarihan laban sa iyo. Ito ay katulad ng pag-alis ng laman ng baso at hayaang punuin ito ng Diyos ng sariwang tubig. Ito ay mula sa kasaganaan ng iyong puso na nagsasalita ang iyong bibig. Ngunit kapag mas inalisan mo ang iyong isip at puso ng negatibo, mas maraming puwang ang mayroon ka para sa Diyos na punuin ka ng kanyang pag-ibig at kapayapaan. Sa isang paraan, ikaw ay nadalisay at nababago ng iyong katahimikan. At ang prosesong ito ay maaaring humantong sa isang buhay na puno ng kagalakan at layunin. Minamahal na mananampalataya, ito ang ilang mga dahilan kung bakit dapat mong matutunang itikom ang iyong bibig. Nasa iyo na ngayon na isabuhay ang kaalamang ito at tamasahin ang resulta. O piliin na magpatuloy sa pakikisali sa mga hindi kinakailangang pag-uusap at harapin ang mga kahihinatnan. Sinasabi sa Kawikaan sampu oras labinsyam minuto negatibo dalawampu't isa, ang kasalanan ay hindi nagwawakas sa pagpaparami ng mga salita, ngunit ang mabait ay nagpipigil ng kanilang mga dila. Ang dila ng matuwid ay piling-pilak, ngunit ang puso ng masama ay walang halaga. Ang mga labi ng matuwid ay nagpapakain marami, ngunit ang mga hangal ay namamatay dahil sa kawalan ng katinuan. Kaya sa susunod na matagpuan mo ang iyong sarili sa isang sitwasyon kung saan naramdaman mo ang pagnanais na magsalita, mag-isip bago ka mag-react. Huwag kalimutan, mas madaling itikom ang iyong bibig kaysa magsalita ng hindi kinakailangan. Ngunit ang tanong ay, paano mo ito magagawa? Posible bang talagang itikom ang iyong bibig? Siyempre, ito nga, ngunit dapat ay handa kang ipagpatuloy ang sakripisyo. Narito kung paano gawin ito. Number one, humingi ng gabay sa Diyos. Madalas sinasabi ng mga tao na sa bawat aksyon, dapat may reaksyon. Gayunpaman, may mga pagkakataon na ang pinakamahusay na reaksyon na ibigay ay katahimikan. Ngunit paano mo malalaman kung kailan magsasalita at kung kailan dapat manahimik? Malalaman mo ito sa pamamagitan ng patnubay ng Diyos. Hindi ito nangangahulugan na maghintay ka hanggang handa kang magsalita bago ka magsimulang manalangin para sa patnubay.
Sa tuwing magdarasal ka, hilingin sa Diyos na tikman ang iyong pananalita. Hilingin sa Kanya na magsalita sa pamamagitan mo sa bawat pag-uusap na maaari mong gawin. At hilingin sa Kanya na tulungan kang panatilihing tikom ang iyong bibig kapag kailangan mo. Hayaang gabayan ka niya na maingat na piliin ang iyong mga salita. Sinasabi ng Biblia na ang mabubuting salita ay pulot pukyutan, matamis sa kaluluwa at nakapagpapagaling sa mga buto. Kapag inanyayahan mo ang Diyos sa iyong mga pag-uusap, maaari kang magsalita ng may karunungan, kabaitan, at biyaya. At sa turn, ito ay nagdudulot ng mga positibong resulta. Ito ay nagpapasigla sa mga kaluluwa at nagdudulot ng kagalingan sa mga sitwasyon. Sa halip na tumugon sa galit o pagkabigo, piliin na magsalita ng may pagmamahal. Sa paggawa nito, lumikha ka ng positibong kapaligiran kung saan nadarama ng mga tao ang pagmamahal ng Diyos at niluluwalhati ang kanyang pangalan. Bilang dalawa, makinig ng higit pa, buhayin ang katahimikan, at magsanay ng pagpipigil sa sarili. Ang isa sa pinakamabisang paraan na maaari mong panatilihing tikom ang iyong bibig ay sa pamamagitan ng aktibong pakikinig. Kung ikaw ang uri ng tao na maraming nagsasalita, kailangan mong sanayin ang iyong sarili na hindi gaanong magsalita at makinig pa. Sa halip na laging magmadali upang magbigay ng tugon, maglaan ng oras upang makinig at magnilay sa iyong narinig. Walang alinlangan, ito ay nangangailangan ng pagpipigil sa sarili at disiplina. Ito ay tulad ng sinusubukang gawin ang isang bagay na hindi mo pa nagawa sa unang pagkakataon. Isipin mo na parang muscle. Kapag mas nag-ehersisyo ka, mas lumalakas ang iyong mga kalamnan. Sa parehong paraan, kapag mas nagsasanay ka ng katahimikan, mas lumalakas ang iyong kalamnan sa katahimikan. Sa una, napakahirap manatiling tahimik sa mahabang panahon. Ngunit habang nagsasanay ka, nagiging mas madali ito. Sa paglipas ng panahon, magkakaroon ka ng pagpipigil sa sarili at kamalayan sa sarili upang manatiling tahimik kung kinakailangan. Ang pagsasanay sa katahimikan ay tulad ng maraming iba pang mga kasanayan. Ito ay nangangailangan ng oras at pagsisikap upang bumuo, ngunit ang mga benepisyo ay sulit. Ito ay hindi lamang nagpapatibay ng mas mahusay na komunikasyon, ngunit nagpapatibay din ng mga relasyon. Gaano man kalakas ang pagnanasang tumugon ng may pagka-impulsiveness, huminga ng malalim at huminto. Minsan, ang pinakamakapangyarihang bagay na masasabi mo ay wala. Sa mga sandali ng alitan o tensyon, isaalang-alang ang pagpili ng katahimikan kaysa sa mga salita. Sa katahimikan, maririnig mo ang tinig ng Diyos na umaakay sa iyo sa tamang direksyon. Tandaan, ang sabi ng Biblia sa Kawikaan dalawampu't siyam, labing isa, ang isang mangmang ay naglalabas ng kanyang galit, ngunit ang isang pantas ay nagpipigil sa kanyang sarili.
Hindi ka tanga, kaya dapat mong kontrolin ang iyong sarili sa iyong mga salita. Makakatulong ito upang maiwasan ang hindi kinakailangang salungatan, at hahayaan nito ang Diyos na kumilos sa sitwasyon. Mahal na kaibigan, marami kang matututuhan sa Biblia tungkol sa kahalagahan ng pagsara ng iyong bibig. Makikita mo kung paano gumawa ang Diyos sa buhay ng mga taong piniling manatiling tahimik at maghintay sa Kanya. Kapag pinili mong buhayin ang katahimikan, magsisimula kang makita ang Diyos na gumagawa ng mga kamangha-manghang bagay sa iyong buhay. Ngunit may isang bagay na kailangan mong malaman, ang pagtikom ng iyong bibig ay hindi tungkol sa pagpigil sa iyong boses o iniisip. Maaaring mukhang ikaw ay mababa o mahiyain, ngunit alam mong hindi iyon ang kaso. Ito ay tungkol sa paggamit ng iyong mga salita ng may wastong mga intensyon sa paraang nagpaparangal sa Diyos at nagpapakita ng Kanyang pagmamahal. Kapag itinikom mo ang iyong bibig, pinapayagan mo ang Diyos na gumana sa iyong buhay at dalhin ang Kanyang mga plano para sa iyo sa katuparan. Mula ngayon, magtiwala sa oras at karunungan ng Diyos. Panoorin siya na naghahanda ng mga kamangha-manghang bagay para sa iyo, habang pinipili mong itikom ang iyong bibig sa paraang nakalulugod sa Kanya. Manalangin tayo. Mahal na matuwid na Ama, sinasamba at iginagalang ko ang iyong banal na pangalan dahil ikaw ay Diyos. Salamat sa pagiging Panginoon sa aking buhay at sa pagbilang sa akin na karapat-dapat na mapabilang sa mga nabubuhay sa kabila ng aking mga pagkukulang. Nagpapasalamat ako sa iyong kamangha-manghang biyaya sa aking buhay at pamilya. Salamat sa banal na proteksyon at karunungan upang harapin ang iba't ibang hamon sa buhay. Ako ay nagpapasalamat magpakailanman, at itinataas ko ang iyong pangalan magpakailanman. Sa bawat kasalanang nagawa ko at sa mga bagay na hindi ko nagawa, maawa ka sa akin. Likhain mo sa akin ang isang malinis na puso upang gawin ang iyong kalooban sa lahat ng oras. Tulungan mo akong hindi muling magkukulang sa iyong kaluwalhatian. Salamat, mahabaging Ama, sa iyong pagpapatawad. Mapagpalang Panginoon, alam kong mas marami kang magagawa kaysa sa aking hinihiling o naiisip. Ikaw ay isang Diyos ng mga himala at mga tagumpay. Tulungan mo akong isuko ang aking kalooban at mga hangarin sa iyo, sa pagkakaalam na nasa puso mo ang pinakamabuting interes ko. Dalangin ko na punuin mo ako ng iyong espiritu ng pasensya, at pagpipigil sa sarili na magsalita lamang kapag pinahintulutan mo akong magsalita. Kung ang anumang pag-uusap ay hindi magbubunga ng makabuluhang resulta, mangyaring tulungan akong huwag makisali dito, gaano man kahirap pigilan ang pagnanasang ipagtanggol ang aking sarili sa ilang partikular na sitwasyon. Mangyaring tulungan akong ihatid ang aking enerhiya sa mas magagandang bagay na magdadala ng tagumpay sa aking paraan. Alam kong tapat ka sa pagtupad ng iyong mga pangako.
Mangyaring ipakita ang iyong sarili na makapangyarihan sa ngalan ko. Nagtitiwala ako sa iyong soberanya at alam kong posible ang lahat sa iyo. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aking panalangin. Nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa iyong katapatan. Naway matupad ang iyong kalooban sa aking buhay, at naway makita ko ang iyong mga pagpapala na lumaganap sa mga paraang hindi ko inakala. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button, magkomento, at mag-subscribe sa channel na ito. Pagpalain ka ng Diyos.